Let's go guys. Okay. Dito tayo ngayon sa pwesto ni Boss Alan guys. Boss Alan, shoutout muna sa mga viewers nyo po dyan. Yon.
Uh, shout out sa mga viewers ni Tony Vlog at saka ni Khobuntin.
Saka ano. So, yan mga guys, oh, ubos yung mga...
Oh, yon. Thank you.
Naiiwan na lang yung, yung suot-suot nyo na.
Suot niya no?
Oo.
Hindi na bininta nung nakalinggo.
Ubot.
Na, napagkamalan siya na sabi, dating fire, ano, six hundred fifty naging ano, na gusto interesado.
Player ng ano.
Nasa likod pa lang namin bumili dalawang piraso. <laughs>
<laughs> Oh, yan yung mga ano na sando, no? Oh. Oh, guys, dito tayo ngayon.
So, yung malulupit mo natin yung na mga guys.
Oo.
Sisimulan na natin so matataas tapos para on tayo dun sa ano, no?
Oh, sige.
Oh, shoutout ko sa mga lahat mga subscriber ni Khobuntin Vlog, ha. Oh, shoutout so ayan.
Oh, yan. Ganon din kay Tony Vlog. Shoutout sa mga viewers niya, guys, saka subscriber po niya.
So, sila lalo ng mga team vlogger naman. Eh. Siyempre, shoutout natin mga team vlogger.
Oh, yun. Saka sa team namin, ang Team Vlogger of Buraotan.
Yung mga Lakay Adventure, si Papansin T V, si Tony Vlog, si Elmo, si Borno, tapos Khobuntin.
Oh, si yon. Yan, Elmo, Bornok.
Lakay.
Oh, sa akin.
Sa'yo yun, di ba?
Ako yun, si Khobuntin.
<laughs> Sige.
Lakay.
Umpisa mo na kayo, no, sa mga relo ni Alan.
<laughs> Okay. Oh, saan tayo magsimula? Dito muna, dito muna.
O, yan, yan, yan.
Bahala ka.
Siyempre.
Dito muna, Boss Alan. Mag
Sige.
Eh, promote namin yan.
Magkano naman dito?
Yan. Dalawang libo na lang. Wala nang two five.
Dalawang libo. Anong relo to?
Tag Heuer.
Tag Heuer, guys, na relo.
Viewer.
Dalawang libo.
Baka malaglag, boss, ha?
Hindi, may bawas pa to, no?
Meron pa. Pag
Oo, sa
Pag binawasan,
napanood mo kay Khobuntin yan.
dalawang libo.
hindi na under yan.
Oo nga, pag binawasan to, baka hindi na umandar to.
Binawasan. <laughs> Oo. Hindi na kamay, hindi na mapa-under yan.
<laughs> Oh, yun.
Pag kulang na yung minuto niyan. Bawasan presyo.
Oh, bawas sa presyo, guys, pala.
Oo, bawas ang presyo.
Oh, sorry, sorry don. At least natututo tayo lahat, di ba?
Ano yan?
Oh.
Automatic yan, boss?
Ah, uh, quartz pala to, quartz.
Quartz lang.
Oh. Pero two K, no?
Quality niya. Oh.
Okay.
Hanggang magkano?
Hanggang one eight.
one eight.
one eight.
Oh, one eight dito guys sa Tag Heuer na to.
Yun mo, two five. Tumalon sa dalawang libo, tapos tumalon sa one eight.
two five. No, tumalo ng one eight lang. two eight. So,
Oo nga, no?
Ang laki.
yan mga guys, ha. So, dating price two five mga guys.
Oh, Tony Vlog, tuloy mo.
So, so ano, one eight na lang.
Oh.
So, one hundred percent sa akin. So, kung pipiliin, dito na ako. Oh.
Oo.
Siyempre, samantalahin na habang nandito sila ni Khobuntin Vlog tapos Tony Vlog.
Oo nga, sasamantalahin na namin to.
Eh, wala nga yan. Ito,
Oh.
So, dito naman tayo sa...
<laughs> Okay.
Saan? Dito, dito naman tayo, no?
Oh.
Ayan, so dito naman tayo. So, ano naman ang presyo dito, Boss Alan?
Ah, uh, mga una niyan, nabenta ko ng two five.
Lima na lang yun, ah.
Oh.
Oo.
Ayan, one eight na lang.
one eight na lang.
So, one eight.
Oo.
So, bagsak presyo na talaga.
Bobo, talagang babang-babang.
Oh. So, ito mga man yung nagtatanong kasi, marami na, so, nag, nanonood ka ba ng video?
O, siyempre.
Video, video mo?
Oo, pinapanood ko.
Siyempre, may nagko-comment kasi daw mga P K daw mga relo dito sa Carmen Planas. Kaya isama rin natin, ipapaliwanag natin sa kanila.
Hmm.
Dito kay Boss Alan, mga brand new to.
Hmm.
Yun.
So, hindi mga segunda mano, original talaga ng mga brand new to, pero mas mababa ang presyohan talaga.
Oo.
Kayang-kaya sa bulsa, lalo, lalo na yung mga December, no?
Biro mo, nagsimula daw sa two five, dalawang libo, one eight na lang.
Oh, ngayon naging
Oo, di ba?
tapos ito ng mga magkano
Grabe na to.
one eight na lang.
to dati? Ngayon, one eight na lang, one eight na lang.
one eight na lang. Oo.
So mga anong relo natin to, boss?
Oo, di ba? Casio Edifice.
Edifice.
Chrono working.
Chrono working, no?
Yung mga favorite mo na ano, no? Relo, relo.
Oh, paborito ko yan relo yan eh.
So dito, iisa lang din to, mga brad, pero kanya-kanya sa mga
Oo, isa lang. Oo, magkakaiba lang ng
Oo,
dial, magkaiba yung dial
dial.
tama, tama.
mga locks ano, no? So mga parehan na. So eight hundred, ah, one eight na lang. So mga
one eight na
one eight na lang.
presyohan ng mga isa.
lang yan, no?
Ayan, mga
Ganon din. Puro Edifice, no?
Oo, Edifice.
Oo.
Magkakaiba lang ng mukha.
Gaganda, guys, oh.
Ganda.
Lima na lang.
Ayan, mga guys, ha. Lima piraso. So magpapaubos nga.
Dami na nabawas, oh.
Magpapaubos nga si Boss Alan bagong dumating ng December. Ay,
Hmm.
punong-puno na to.
Palitan natin.
Ito, ito pa rin yung, yan, oh.
So dito na ito, boss. Magkano naman to?
Ayan, oh.
Yung marami nagtanong sa akin dyan.
Ilan yan? Lilima na lang, oh.
Lima na lang, oh.
Dati sampu yan.
Oo.
Hanggang dito yan, oh.
Oh, yung mahaba nga ito.
Sagad.
Lum, ano nga, pumayat nga, no? So
Oo, ayan.
Oo nga, sagad ko mo.
anong relo naman to?
Edifice din.
Edifice din. So quartz lang din.
Edifice din. Oo.
Kaso lang, ano siya, uh, digital at saka, ano,
Chrono.
Oh, digital, no?
Oo.
Magkano, magkano?
Magkano?
ita, dating eight hundred, seven hundred, pwede na six fifty yan.
Oh. So, grabe, binaba pa talaga.
Oh, six fifty. Oh, laki nang nawala, no? Laki nang binawas talaga, talagang.
Nung nakaraan kasi, nag-vlog ako hanggang seven hundred. Ngayon, binawasan mo na naman ng ano, fifty.
Oo. Oo.
Mm, yun ang maganda talaga ron.
Oh, grabe talaga to.
Talagang yan, mga presyuhan talaga dito pang
<laughs> Kaya maraming viewers, guys, na pumupunta rito sa pwesto ni Boss Alan, guys.
Wala na nga akong kita eh, puro bawas na lang eh.
Kasi, oo nga, no?
<laughs> Sige, boss, at least mga gano'n, sa mga ganung bagay sa boss.
Sabi nga niya nung nakaraang vlog, pamasahe na nga lang yung ano.
Sa mga, at least nakakatulong ka.
Oo. Hmm.
But basta kumita lang naman konting maliit, maliit lang na ano, basta ano.
Oo, tama.
Ang problema, nakakatulong nga ako. Ako, hindi naman nila natutulungan.
Hmm. Ayun. <laughs>
Yun naman.
Dahil, joke lang.
Ah, dyan. <laughs> Ah.
Nakakatulong ba, napapasama pa, no? Hindi, joke lang. Totoo naman sabi ni Boss Alan.
Oh, pero at least, di ba?
So, yan.
Marami na siyang natulungan.
Sana tayo, boss, dito na tayo sa pang, pangmasang presyohan natin.
Yan.
So, mga magkano naman to.
Ito, dating eight hundred.
Yung pangregalo.
six hundred na lang, sagad ko na.
seven hundred, six hundred. Uy,
Dating eight hundred naging
Oo.
six hundred na lang?
six hundred na lang. six hundred na lang.
Phonable yan, pwede mo sanla.
Wow.
Ayan, pwede, pwede. Ito, ito mga guys, oh, ayan, oh, mga
Ayan,
Ah, ma'am,
katulad mga, ayan.
Omega David.
pili na po kayo.
Meron tayong Michael Kors, Guess.
Dating eight hundred, six hundred na lang daw ngayon.
Meron tayong Rolex,
Oh, si Rolex.
Oh.
Armani.
Armani, oh.
So, magkano ang Rolex natin?
Yan, tagpa five hundred na lang yan.
five hundred.
Pa five hundred?
Ladies watch,
Yan, pili-pili.
Oh, five hundred, no?
pambabae.
Pambabae, mga guys, yan. So, ano pa dyan,
Oh.
Ito, one hundred to one hundred na lang, oh.
boss? Tag one
Magkano, magkano?
one
hundred na lang.
one hundred na lang isa.
hundred, oh. Oh, pili na kayo.
No!
Oo, grabe na to.
Hindi ka naman, hindi ka naman sa araw na ito ngayon, Boss Alan, hindi ka man tinarangkaso, wala namang problema.
Oo.
one hundred na lang daw ito.
So, dating price?
Dati two hundred yan, two hundred fifty.
two hundred to one hundred na lang.
Kalahati na lang ang presyo.
one hundred na lang.
Allah.
Parang bumili ka lang ng baterya, oh.
Oo, tama ka.
<laughs> Grabe. Parang, hindi naman tayo logi dyan, boss.
<laughs> Oh.
Ano tayo dito, oh. Bling bling.
Kaya ganyan yan, naka-plastic pa kasi, no?
Yan, oh.
Oo, tama, tama.
Digital.
Siyempre, intindi man na natin sa mga dance. Eh, pili po kayo, walang, walang pong ano.
Oo, ma'am, pili na po kayo.
Yan po, ma'am. So, sama naman kayo, ha. Okay na sa inyo.
Uh, ay, ma'am, shout out po sa inyo.
Uh, shout out po sa inyo.
Shout out. Taga saan po kayo?
Oh.
Huwag na kayong mahiya. Oh, dito na, pili na kayo.
O, dyan.
Opo, pili na po kayo dito.
Pili kayo.
So, tumawad kayo, sagot namin dalawa.
Mura lang dito.
Oh, yun oh. Oh.
Sasabihin niyo lang kay Boss Alan.
Oh, yun.
O, pinanood niyo yung video, sama niyo kami.
Oh.
O, ito, ito,
May bawas pa.
Oh, may bawas yan.
ito, ito. Di pa kayo. Bibigyan ko na ng sukli kagad.
Oh.
Oo, panood kayo.
Oh, yun oh. Oh.
O, yan.
Oh, yun, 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 oh. Oh, yun.
Sukli. Yan, mga ganda. May mga bato yan, boss, di ba?
Meron din tayong bangle. Ayun, oh.
Yan, mga dito. Dati two fifty, ngayon one fifty na lang.
Oh, yan yung binag ko. Ilan na lang, Boss Alan? Isa na lang?
Ngayon, ibibigay mo na lang sa kanila.
Oo, huli na good.
Bibigyan mo na lang sa kanila.
Gucci.
Oh, Gucci.
Oh, yan. Dito to yan, talaga nililigo ko nga talaga maganda
Hanggang sa loob yan.
Oh, may tatak talaga.
siya. Yan, mga dito.
Gucci.
Gusto mo naman ito, Rolex.
Naubos na pala yung inano ko nung nakaraang linggo.
Ba?
Yung tatak ko.
Oo, saan ka?
Sige po.
Oo nga, di ba?
So pili pa kayo sa damit ah, dito po, eh, oh, mga relos.
Sa mga relo, one hundred na lang daw, oh.
Parisa mo na yung ano mo, kwintas mo.
Meron pa po ako.
Ayun, meron pa raw si
Ikaw, te. Yan natin. Oh, boss.
Yan, sige na yan.
Mga sikanan to.
Oo, sige na.
So magkano na lang presyo to?
Ito lang ang brand yun, dalawa.
Ah, ito, to, to. Magkano ang presyo na to?
Ah, sekunan na pala to.
Mga sikanan na na Oh, dalawang daan.
Oo, ito, sige na. Yan, pwede ng dalawang daan yan.
Dalawang daan ng isa.
So dito naman sa, oh, dami to, parang dalawang piraso na lang ah.
Dami, oh.
<laughs>
Isang bundle to mga.
Ganun din. Po.
Hmm.
<laughs> Opo.
So dito, magkano na lang?
five hundred, sige.
five hundred na lang.
five hundred na lang isa.
Oh, yan.
Talagang ito tinodo mo na, ha.
Oh, yan.
Para maubos na.
Para maubos lang, oh.
So mga pares-pares lang dito, magkano lang to?
Tinatamad na ako magtinda eh.
Yun.
Huwag naman. Tuloy-tuloy lang parang hanggang
Hindi, tinatamad siya kasi ano na, babaguhin na daw niya. Iba na naman daw, Tony Vlog, yung bagong mukha ilalabas niya ngayon.
oh. Oh, yeah, siyempre. Ito mga katulad ng mga katulad pagmasang presyo to.
Ayan, pwede five hundred na lang yan.
five hundred na lang mga
Pag napanood nyo kay Khobuntin saka kay Tony Vlog
five hundred na lang, oh.
Tony Vlog
yan.
Oo.
yan.
five hundred na lang, no?
May bawas pa yan, mga boss.
Yan.
Oh, shout out nga natin pala yung nakakuha ng cellphone kasi <laughs> nawala. Kaya may tali na to eh. Ang mga relo niya eh.
Oo.
Nasilisihan siya eh.
Ah, dito.
<laughs> Kaya ni tinalian na yun eh.
Ganito, gold.
Okay. So shout out po.
Ah, nakuha yun talaga.
Jersey ng mga shirts. So mayroon pa tayong
Oo, ayan, oh.
Pag napanood nyo kay, ano, kay Tony Vlog yan, saka kay Khobuntin Vlog, isang daan.
oh, mayroon pa tayo boss oh. Magkano naman yan? Sanda na lang.
Sandaan na lang daw.
So ngayon mga guys ha.
Pag napanood nyo ko kay Tony Vlog yan, saka kay Khobuntin, pwede na
Tsaka Khobuntin Vlog.
Oo.
eighty yan.
eighty.
Ayun, oh, eighty na lang daw.
eighty na. Siya ano mga jersey mo?
<laughs> Oh, yan.
Ay, wala na, nag-isa, so na lang to.
Oh.
Ayun. <laughs>
Lilingon mo na tayo sa likod, bawal na nakikinig pa. <laughs>
Hindi, ang bintahan ko nito, five hundred hanggang four fifty.
I mean, yan.
Oo, oo, yan.
Oh, pero ngayon, bawasan ko na.
Oh.
O magkano na lang?
Total, nag-iisa na lang, three fifty na lang.
Oh. Yun, oh, three fifty na lang.
three fifty na lang. <laughs> Ayan, sa mga so yun na
Laki talaga ng binawas. <laughs>
Quality yan.
lang natira, no?
Oh, quality ano.
Yan na lang natira, no?
Yan, oh.
So yung una dyan.
Oh, quality talaga yan.
Ayan mo.
Ayan, shout out sa mga ka-team natin.
Oh, di ba?
Wala, bingi na to.
Uy.
Nawala na ng isang dalawang linggo, bingi na.
Oh, ano?
<laughs> Si ano, basta mo?
<laughs> Oy, eto, medyo okay-okay na.
Ayan. Yan si yan, so ano,
Dalawang linggo, wala tayong ano.
ka-team vlogger natin, si Elmo.
Oh, ito pa oh, bagong nabili ko oh. Hulaan nyo magkano?
Oh.
Ayos ah.
Kabili na naman, oh.
Marunong talaga to. Ah, kan, ka, kandila, no?
Okay. Lagay ng kandila.
Oh. Ah.
Kandila.
Ha?
Lagay ng kandila.
Babasagin to ah. Babasagin?
Oo.
Ito, babasagin niya.
Lagay ng kandila.
Magkano bili mo, Boss Elmo?
Hindi ko lang alam.
Oh, kandila. Kandila.
Kandila yan.